Ang Mahiwagang Kuweba at ang Bampira Bat God. Sa kaibuturan ng puso ng Whispering Woods, binanggit ng isang alamat ang tungkol sa isang nakatagong kuweba sa ilalim ng mga ugat ng isang sinaunang puno ng oak. Sinasabing ang kuweba ay naglalaman ng isang kayamanan na napakalakas na kaya nitong baguhin ang mundo. Ngunit kakaunti ang nangahas na hanapin ito dahil ang kayamanan ay binabantayan ng isang nilalang ng gabi, isang makapangyarihang bampira na paniki na may kumikinang na pulang mga mata at isang pusong kasing lamig ng liwanag ng buwan. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang gabi, habang kumikislap ang mga bituin sa itaas, nagpasya ang isang usyosong batang soro na nagngangalang Finn na aklasin ang katotohanan tungkol sa alamat. Si Finn ay kilala sa kanyang kagubatan dahil sa kanyang katalinuhan at walang sawang pag-uusisa. Gamit ang isang satchel ng berries para sa enerhiya at ang kanyang talino bilang kanyang tanging sandata, siya ay nagsimula sa kanyang pakikipagsapalaran. Pagkatapos ng ilang oras ng paghahanap, natagpuan ni Finn ang sinaunang puno ng oak. Ang mga ugat nito ay nabaluktot sa lupa na bumubuo ng isang maliit na siwang. Bumilis ang tibok ng puso ni Finn habang pumipihit siya sa madilim na daanan, ang kanyang matalas na mata ay umaayon sa mga anino. Habang lumalalim siya, mas lumalamig ito at hindi nagtagal ay narinig niya ang nakakatakot na tunog ng mga pakpak na umaalingawngaw sa loob ng yungib. Sa wakas, pumasok si Finn sa isang malawak na kuweba. Ang mga dingding ay kumikinang na parang nalagyan ng alikabok ng stardust at sa gitna ay nakalatag ang isang kumikinang na gintong itlog na dumapo sa isang pedestal. Ngunit bago pa makalapit si Finn, isang malaking anino ang bumaba mula sa kisame. Ang bampira na paniki ay lumipad pababa. Ang mga malalaking pakpak nito ay nagpapakilos sa hangin. Ang balahibo nito ay maitim at makinis. Ang mga pangil nito ay kumikinang na parang pilak, at ang kumikinang nitong pulang mata ay nakalak kay Finn.
Sino ang nangangahas na guluhin ang aking kuweba? Sumirit ang paniki, matalas at mapang-utos ang boses nito. Bumulong ang buntot ni Finn, ngunit nanindigan siya. I mean no harm, mighty guardian. Naparito ako para malaman ang katotohanan tungkol sa kayamanang ito. Itinagilid ng paniki ang ulo nito. Naiintriga. Maraming dumarating na naghahangad na nakawin ito, ngunit sinasabi mo na naghahanap lamang ng katotohanan. Bakit ako maniniwala sa iyo, Little Fox? Nilabas ni Finn ang kanyang dibdib. Wala akong pakialam sa kayamanan, may pakialam ako sa mga kwento. Kung ang kayamanan na ito ay kasing lakas ng sinasabi ng mga alamat, nararapat na malaman ng kagubatan ang kwento nito. Lumambot ang mga mata ng paniki at dumapo ito sa isang stalagmite. Napakagaling, sasabihin ko sa iyo, pero intindihin mo, may kapalit ang curiosity. Inihayag ng paniki na ang kumikinang na itlog ay hindi ordinaryong kayamanan. Ito ang puso ng kagubatan, isang artifact na naglalaman ng puwersa ng buhay ng buong kakahuyan. Noong unang panahon, ang kagubatan ay pinagbantaan ng mga sakim na hayop na naghangad na kontrolin ang mahika nito. Upang protektahan ito, ang puso ay nakatago sa yungib na ito at ang paniki na dating isang hamak na paniki ng prutas ay pinili upang bantayan ito ng walang hanggan. Nagpanting ang tenga ni Finn. Ngunit bakit ito panghabang buhay? Tiyak na dapat mayroong isang paraan upang matiyak na ang puso ay ligtas nang hindi ito itinatago. Napabuntong hininga ang paniki, nakalaylay ang mga pakpak. Tanging isang nilalang na may dalisay na puso, isang taong naghahangad na protektahan ang kagubatan at ang mga nilalang nito ang maaaring kunin ang puso at ibahagi ang kapangyarihan nito ng responsable. Ngunit ang gayong nilalang ay hindi pa dumarating hanggang ngayon. Nanlaki ang mga mata ni Finn. Sa tingin mo sapat na akong malinis ang puso? Tumango ang paniki. Kung totoo ang intensyon mo, maaari mong kunin ang puso. Ngunit dapat kang mangako na gagamitin mo lamang ang kapangyarihan nito upang matulungan ang kagubatan na umunlad. Maingat na nilapitan ni Finn ang kumikinang na itlog. Nang hawakan niya iyon, ay bumakas ang init sa kanyang katawan. Ang puso ng kagubatan ay napuno ng buhay at isang surge ng enerhiya ang kumalat sa kuweba. Sa pagkamangha ni Finn, nagsimulang magbago ang bampira na paniki. Lumiit ang mga pakpak nito at ang maitim na balahibo nito ay naging puti ng niyebe.
Ito ay naging isang maamong puting kalapati. Ang mga mata na ngayon ay maliwanag at mabait. "Malaya na ako," mahinang sabi ng kalapati. "Salamat, young fox. Ligtas ang Heart of the Forest sa piling mo." Habang nakalagay ang puso sa kanyang satchel, bumalik si Finn sa Whispering Woods, determinadong gamitin ang magic nito para tulungan ang kagubatan na umunlad. At kahit na ang kuweba ay naglaho pabalik sa alamat, ang mga hayop sa kagubatan ay hindi nakakalimutan ang matapang na Soro na nagdala ng liwanag sa kanilang mundo.